Isiniwalat ngayong araw ng isang babaeng leader ng New People's Army o N P A ang kanyang dinanas mula sa kamay ng Communist Terrorist Groups. Panloloko at panggagahasa ang iilan lamang sa ginagawa ng mga commander sa naturang grupo sa mga babaeng N P A ayon sa biktima.
Inilahad ngayong araw ni Arian Jane Ramos alias Ka Marikit, dating sekretary ng N P A Guerrilla Front fifty-five, Sub-Regional Committee five, Southern Mindanao Regional Command at former chairperson ng Gabriela Youth sa U P Mindanao ang lahat ng pang-aabusong ginagawa ng mga kumander sa kababaihan sa loob ng kilusan. Bilang isang lider ng organisasyong Gabriela, matapang nitong ipinaglalaban ang mga karapatan ng mga kababaihan. Pero nagbago ang lahat ng kanyang pasukin mula sa pagiging miyembro ng Gabriela Youth patungong N P A.
Marami kasing kwento doon, no, doon sa loob ng kilusan na may isang commander na kahit sino lang yung naging, naging asawa niya. At objectively speaking, pagpunta ko sa isang community, nakita ko talaga at nakilala ko talaga yung iba't ibang uh, babae na may anak siya. So, yung yung konsepto na dahil ikaw ay military kid, military cadre ng N P A, yung tawag nito, yung uh, yung macho ba, macho thinking na dapat uh, dahil ako ay isang commander ng N P A, I have the right, no, na um, na mag-exploit ng mga kababaihan. I have the right na kahit sino pwede kong gamitin. Tapos napaka ginagamit ang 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 N P A, ginagamit ang partido para sa self-consumption. Yung iba naman ay may mga ano, mga pinagsasamantahan, may mga rape issues, may mga rape cases. Alam niyo po, napakahirap po doon sa loob kasi nga pag once na isa kang sexually uh, harassed, uh, sexual uh, victim ka, no, ng sexual harassment, ng verbal harassment, ng kahit yung mga rape cases, hindi siya nabibigyan talaga ng hustisya.
Bilang isang chairperson ng Gabriela Youth na isa sa binuong organisasyon, ay sinabi mismo ni Ka Marikit kung ano ang buhay ng mga kababaihan sa C P P N P A N D F members na mga nasa syudad at ang mga nasa kabundukan na kasali sa armadong pakikibaka.
For example, ng Gabriela, yung mga issues na, na pinapalabas nila, legitimate naman talaga yun, totoo naman talaga yung issues. Pero ang problema, ginagamit ang mga kababahi, ang mga kababaihan in terms of so ano, um, uh, paghahanap ng uh, source ng funds, no? Um, napaka-unfair, no, para sa amin noon na ngayon ko lang nalaman na tawag nito na, na kaming mga babae dun sa kabundukan, no, mahawak ng armas, yung mga uh, legal fronts like Gabriela, kahit ano pang deny nyo, eh galing naman ako ng Gabriela, umattend pa nga ako ng General Assembly ng Gabriela. Um, ang saya ng buhay nila, yung, yung napaka-unfair treatment para sa mga I Ts, para sa mga kami na mga uh, uh, dating N P A, na yung mga um, mga legal fronts, no, ay masaya ang buhay uh, uh, compared sa mga nangyayari sa amin doon sa loob mismo ng kilusan na sumabak sa armadong pakikibaka.
Samantala, isa rin si Karufa na dating miyembro ng New People's Army ang nakaranas ng di makataong pakikitungo sa loob ng kilusan. Bilang isang ina, nais ni Karufa na muling makapiling ang kanyang anak na ipinagbabawal sa loob ng partido. Dahil dito, naging magulo ang isipan ni Karufa na ikinagalit ng kanyang commander. Samantala, di mapigilang maluha ni Karufa ng kanyang maalala ang naging hatol ng kanyang ama na isa ring miyembro ng komunistang teroristang grupo na siya ay ipapatay.
Parang napupuno na yung commander sa akin, hindi naman kaya ng commander na barilin niya ako kasi nandun na sa harap yung papa't mama ko. Kaya sinabi niya sa akin na kasamang Rod, ikaw na yung bahala sa anak mo. Yun sinabi niya sa akin. Sabi naman ng papa ko, kasi yung pinilit ng papa ko, yung revolusyon eh. Sabi ng papa ko, patayin na lang natin yan kasi isa lang naman yan. Doon ako parang bagsak kasi papa ko pa siya tapos nagsabi sa akin ng ganun. Naisip ko, ba't yan ang ginawa ng papa ko yung sabihin sa akin? Akala niya hindi ako masasaktan. Ang sinabi ng papa ko na barilin lang niya ako. Yung tinutukan ako ng baril ng papa ko na kulang na lang eh, i-release. Yung tumitingin lang ako sa papa ko na, sige, kung kaya mo yung gawin sa anak mo, kung piliin mo yung revolusyon, gawin mo. Kasi ikaw naman yung dahilan kung ba't ako nandito, ikaw naman yung dahilan kung ba't ako lumalaki. Yun lang yung inisip ko. Kaya naisip din ng kasama namin na kasamang Rod, huwag yang gawin kasi anak mo yan. Anong masasabi ng mga commander? Walang mag... Ano, anong masasabi ng mga member natin? At saka anong masasabi yung mga masa natin? Yun yung sinabi. Kaya bibitawan ng papa ko tsaka nawala ng lakas yung papa ko dahil alam ko naman na mahal ako ng papa ko eh. Nadadala, nadadali lang siya sa mga commander doon sa mga propaganda nila na hindi unahin yung pamilya, kundi unahin yung revolusyon. Ay, yung time na yon, na binitawan ng papa ko, tumataas na ako, tumitingin lang ako sa taas na nagpapasalamat na hindi yung ginawa ng papa ko, hindi natuloy yung gusto niya.